Inamin ng aktor na si Diether Ocampo na may takot siyang nararamdaman sa pagpapakasal. Sa kanyang naging panayam kamakailan ay napag-usapan nila ang kanyang buhay at pagpasok sa showbiz. Nausisa nga ang mga nagdaang relasyon ni Diether lalo na sa kanyang mga naging leading lady. Amin pa ni Diether na halos lahat naman ng naging leading lady niya ay naging malapit sa kanya. Iisa lang naman ang naging katuluyan niya at alam yon ng publiko. Amin ng aktor na masaya siya na hanggang ngayon ay naging magkakaibigan pa rin sila kapag nagkikita kahit na may sari-sarili na silang mga buhay. Tinanong din siya kung bakit hindi sinubukan ni Diether ang pasukin ng politika kahit na mayroon na siyang pagkakataon. Aniya pa ng aktor na may mga bagay raw siyang alam niyang hindi niya kayang gampanan at kung papasok siya sa isang bagay ay dapat kaya niya itong panindigan. Kaya naman naisingit sa kanya na nagtatanong kung ito'y tulad ng pagpapakasal. Aniya ng aktor na ang kasal ay hindi para sa lahat. Malaki ang respeto niya sa kasal lalo na sa mga kaibigan at mga kasamahan niya at pamilya na tumagal yung kanilang pagsasama. Bukod pa rito, hindi raw madali ang pagpapakasal lalo na kung lumalaki ang pamilya at kayong mag-asawa ay may mga ginagawang salungat sa interes ng bawat isa na sumusubok sa pasensya. Amin pa niya na marami siyang kaibigan na dumaranas sa ganoong pagsubok at natatakot din siyang mangyari iyon sa kanya. Pero alam niya na darating din ang panahon na kailangan niya ng may katuwang. Aminado din siya na masarap sa pakiramdam na umuwi sa tahanan na may naghihintay sa iyo at pagkukwentuhan mo ukol sa mga nangyari sa iyong araw, ang magbibigay ng inspirasyon at motibasyon sa iyo. At ang ganyan daw bagay ay hindi minamadali. Kung darating, ito ay darating. So that's all for today mga kachika. This is your Project E U. Please like and subscribe. See you at my next chika.